Good morning, good morning everyone. Welcome to my vlog. Welcome sa F4 Family Friends Forever. Ayan, certified member na po ang aking manugang, si Melody Nalvida. Ayan. Isa po siyang singer, talagang napakagaling kumanta. At syempre, beauty and brain. Ayan. Isa pa, siya po ay napipisil ng grupo, napipisil po na maging muse. Magkakaroon po kami ng muse para, kumbaga, kung sakaling may mga bonding, kung sakaling may pupuntahan kaming ano, makakasama po namin siya.
Ma, baka mabasa yung marijuana ko.
So, pero hindi pa rin po ako pwede magdesisyon yan. Ang magdedesisyon po niya ay yung apat po kami na opisyales. Kung magustuhan po nilang inaano ko, at magkakaroon kami ng botohan, kung magustuhan po namin na ng grupo ko na ang apat kaming opisyales na siyang isama namin bilang muse, isasama po namin siya para kung sakaling may mga lakad kami, may mga event kami, siya po yung panlalaban namin. Ayan. Dalawa po kasi yung napipisil na maging muse, pero yung isa po kasi nagpresenta po siya na siya raw po ay muse. Pero hindi pa po ako makasagot, hindi pa rin po ako kasi gusto ko ho, pagbobotohan po namin ng apat na opisyalis yan. Kaya po si Melody Nelmida po, ayan na singer, beauty, siguro nararapat po na maging muse ng F4 Family Friends Forever. Ayan. Mag-shoutout ko sa kanila. Hello, hello kamo. At welcome, welcome Melody Nalvida, aking manugang sa F4 Family Friends Forever. Talaga bang desidido ka? Talaga bang gusto mong makasama ka bilang miyembro o kaanib ng F4 Family Friends Forever? At isa ka sa magiging muse namin at kumbaga isa ka sa maaari namin ipanlaban kung sakaling may mga event kami. Papayag ka ba? Sagot.
Of course. <laughs> English.
<laughs> Ano ba ang kakayahan mo pwede mong magawa para mapasaya yung F4 Family Friends Forever? Ano ba yung meron kang talent na pwede mo ipakita para bilang isang muse na karapat dapat kang maging isang muse ng F4, ng aming grupo? Ano ba ang pwede mong magawa? Ano ba ang pwede mong i-support? O ano ba ang pwede mong maiambag sa grupo ng F4 Family Friends Forever? At yung talent, ano ba yun? Sige.
Pwedeng sing or dance. Ganun.
Magmagandang araw ka muna sa kanila.
Ay, hello po.
Binabati ko mga ka-F4.
Magandang araw po.
Binabati ko lahat ng mga ka-F4.
Yan, binabati ko po lahat ng mga ka-F4 po dyan.
Handa po akong sumapi sa inyo.
<laughs>
Handa po ako.
Handa po ako sumapi sa inyo, maging ano, member.
Miyembro, maging muse, o kaya
Wala na sa ano may.
maging member.
Hindi, isama mo na rin ikaw.
Hindi, ikaw nga yan eh. Maging member.
Para maging member po ninyo. Yun po.
Ayan, ng F4. Eh, handa ka ba maging muse? Kung sakaling iboto ka ng tatlong officer ko.
Handa naman po.
Kung sakaling may mga lakad tayo, may mga event tayo, handa ka ba na sumama? Baka hindi. Kung sakaling ipatawag kita, halimbawa ikaw ay panlalaban, handa ka ba?
Anytime naman.
Ay, narinig niyo ha. So, siya ay pagbobotohan naming apat na opisyales. At yung isa nagrepresenta, isasangguni ko rin sa aking officers para malaman kung talagang sino sa kanilang dalawa ang pwedeng ipanglaban sa grupo. Dahil sa Abente, ang araw ng General Assembly, ipakikilala na po sila kung sino ang mananalo sa tatlo kong officers, sa apat na officer, kung sino ang mananalong news. At sa 20 po ng November, General Assembly, ipakikilala po ang mananalo na news ng F4 Family Friends Forever. Hanggang dito na lang. Ako po sa F4 President, F4 Founder, Virginia Diaz, F4 Vlogger ng F4 Family Friends Forever. And thank you for watching. Love you all! Congratulations! <laughs> Pero hindi pa kasi yung ano, hindi pa sure ah.
Akala ko
Chat lang kita kasi boboto pa yung tatlo. <laughs> Kaya, ayan, sabi mo, baka pwede niyo kay boto. Ayan, di ba? <laughs> Ayan, ayan, be. Ano naman, kung sakaling manalo naman siya, deserve naman niya.
Ay, pahabol pa pala yun.
<laughs> Babu! <laughs>